So, ayan mga kanegrang ina, nandito tayo ngayon sa Maahas po. At ang pangalan nito ay ano na nga ba, te?
Chef Baboy Eatery and Talipapa.
Ayan, ulitin natin, te.
Hi po!
Ayan. So, ayan si ate.
Dito po kami sa Chef Baboy Eatery and Mini Talipapa.
Ayan, malapit lang po to sa mga taga Los Baños.
Los Baños na po talaga siya.
Ayan, sa mga taga Los Baños, Maahas.
Last na barangay.
Ay, hindi pa ba Maahas to?
Maahas po ito sa part ng Los
Ayun, opo, sakop ng Los Baños. And thank you so much sa owner, si Mr. Alvin. Talaga na mga busog-lusog kami sa tawag dito sa Lomi. Ang sarap. Talagang purong-puro yung ano, yung sahog. And then, ang may kasalanan talaga dito, bakit kami naakit, yung umuusok doon. Yun talaga yung pang-akit nila sa labas. Para, ayan din si ate. Hello! Welcome to Negrang Ina. So, ito po yung Lomi. Sorry at medyo nabawasan ko na. Ayan. Tapos, ayan po yung mga vlogger na pumupunta dito. See, nakasulat sila sa board. Yan. Then, nakakakausap lang po namin kay Mr. Alvin. Talaga naman napakabait. So, generous. Thank you so much. So, enjoyin natin ang kain natin ngayon, no? Sarap. Napaka-bless ng araw na to. Yan. So, guys, see you later.
At ayan na nga po mga kanegrang ina, talaga namang sarap na sarap si Negrang Ina sa Lomi. At ayan, diba? Taob ang mangkok. Talaga namang napakalinamnam and hindi lugi sa sahog. As in, sobrang sarap. So, I'm going to rate this Lomi 1 to 10. I will rate it 10.
So, siya po yung owner dito sa kainan na to. Ano na nga po ulit tong kainan nyo?
Chef Baboy Lomi House.
Chef Baboy Lomi House. Talaga namang, talaga Chef Baboy kasi yung Lomi. Talagang loaded ng ano, loaded. So, ayan guys, makikita nyo. Ang mga vlogger, meron talaga silang nakasulat dyan. So, napakaganda ng lugar na ito. Oo naman, lagi kaming kakain. So, ayan, di ba, naghihikayat sila, bumalik pa rin ulit. So, ayan. So, makikita nyo po dyan. Apa. So, ayan, makikita nyo dyan, si Negrang Ina, di ba? May tatak na tayo. At si ate na napakasipag. Maraming salamat po.
Balik po kayo.